Aga ng bisita natin ah.
Magandang gabi po sa ating lahat. Kumusta, kumusta po kayo? Kumusta po kayong lahat? Hindi ko po marinig. Kumusta po kayong lahat? Okay kayong lahat? Pag okay kayong lahat, ang ibig sabihin, mura ang bigas,
<laughs> twenty pesos meron!
mura ang gamot, ospital, mura.
Maaga bisita natin ah.
Nako, may kuryente, mura.
Yun lang!
Oo, eh, mahal pala lahat eh. Bakit sasabihin niyo mabuti kayo, mabuti ang kalagayan? Napakahirap ng buhay natin ngayon. Alam niyo ba na twenty-seven percent po ng ating mga kababayan ang nagsasabi ngayon na hindi po sila nakakakain sa tamang oras.
Yes, tama.
Survey po yun, ha? Masyadong mataas po yun. twenty-seven percent. Yun naman nagsabi po na sila'y mahirap, labinlimang, mahigit labinlimang pamilya po ang nagsabi, nakakaramdam na po sila ng hirap. Kung ang isang pamilya po ay merong limang miyembro, halos seventy-eight million na Pilipino po ang nakakaramdam na sila'y mahirap. Hindi po ganito ang gusto nating mangyari. Ang ginagawa po ngayon, para bang kapag ka kayo'y nabigyan ng ayuda, yun na yata yung sagot. Binibigyan kayo ng A I C S, binibigyan kayo ng TUPAD, ng M A I P, ng AKAP. Tama po? L- lahat po ba nabibigyan?
Hindi! Pili lang!
Kailangan malaman po ninyo ito. Unang-una po ako ay nagpapasalamat, nandito po kayong lahat. Napakarami po ninyo. Si Yorme darating na po. Nagkita po kami ni Vice Mayor Chi. Kumakain lang po dyan sa may baba.
Oh, kumain nga kanina.
Nauna na po akong magsalita dahil may, may pupuntahan pa po kami sa kabila. Pero bago po ang lahat ay gusto kong sabihin, Wala po akong daladalang A I C S. Wala pong tupad, wala pong AKAP. Alam po ninyo, pag sinuma natin itong limang ayuda na binibigay po ngayon sa mga tao, nagkakahalaga po ito ng one hundred ninety-four billion pesos. Ganon po karami. Ang dapat pong mabiyayaan sa laki ng halagang ito, hindi dapat kukulangin sa twenty-seven million na mahirap na Pilipino. Dito lamang pwede kong tanungin, kayo po ba lahat ay nabigyan? Sa tansya ko po, sa tansya ko po, wala pang sampung porsyento ang nabibigyan. Sa makatuwid, yung ayuda po ay hindi sagot, hindi isang mabuting hakbang para ibangon ang kahirapan ng isang nagdarahop na pamilya. Ano pong gagawin natin? Alam po ninyo, kapag ako po'y nakarating sa Senado, pag nakarating po ako sa tulong po ninyo, ganito po ang gawin natin. Sasabihin ko sa mga kasama ko sa Senado, ganito ang gawin natin. Hindi naman lahat nabibigyan ng mga ayuda kasi. Yung sistema hindi po, hindi perpekto. Merong korupsyon na nangyayari. Hindi lahat nabibigyan. Kailangan lahat mabigyan. Paano po natin gagawin? Lahat po ng pamilya na kumukonsumo ng two thousand pesos na kuryente, ilibre na po natin yon. Pwede po natin gawin yon. Kasi sasabihin ko sa mga kasama ko, gawin natin. Ito lang ang paraan para yung twenty-seven million Pilipinos na mahirap, lahat po mabigyan. Kinuwenta ko na po eh. Ang halaga po ng lahat ng yon, pag nabigyan natin o nailibre natin ang two thousand pababa, ang bilang po na napagsilbihan natin, twenty-seven million Pilipinos. So lahat po nabigyan. Wala pang corruption. Bakit po? Diretso na po sa inyo eh. Wala pang magpapapogi. Kasi kala mo galing sa bulsa nila, bibigyan. Hindi po. Sa inyo po yun eh. Ganon po dapat ang unang gawin ng ating pamahalaan. Hanapan po ng solusyon ang napakalaking problemang hinaharap pangkabuhayan ng ating bansa.
Hanggat hindi po natin naibababa ang presyo ng kuryente, hindi po mabubuhay, hindi uunlad ang ekonomiya ng ating bansa. Kasi po tayo ang pinakamataas sa singil ng kuryente sa buong Asia. Hindi po yun ang layunin ng batas. Yung batas po na ginawa, dalawampu't apat na taon nang nakararaan, ang sinasabi po, idulot mo ang serbisyo ng kuryente sa lahat ng mamamayang Pilipino sa abot kayang halaga. Yun po yung nakasulat. Letra por letra, abot kaya. O eh, bakit po baligtad na nangyari? Eh, kayo po kasi, sino yung binoboto ninyo? Kasalanan nyo naman yun. Ilang pong eleksyon na, puro po balik-balik na lang. Gusto po niyong magkaroon ng pagbabago? Bumoto kayo ng bago. Yun lamang po eh. Tingnan po niyo nangyayari sa harap ng napakaraming problema ng ating bansa, ang ginagawa pa, nagkakahati-hati ang ating bansa. Isip-isipin niyo, tatanggalin niyo ang Vice President. Saan naman kayo nakakita ng ganun? Wala namang kasalanan ng Vice President. Wala po talagang kasalanan. Kasi ganito po ang ginawa nila eh. Sabi niya, tingnan natin yung pagkakagasta ng kanyang confidential funds. Tingnan natin. Confidential funds. Eh, tinanong ko po sa C O A, ilan po bang opisina ng ating pamahalaan ang merong confidential funds? Na ipinalam din ng C O A na sila'y, na sila'y ino-audit din. Ilan po ba? Mahigit pong four hundred na opisina ng ating bansa. O eh, bakit po isa lang yung ating inuusig? Ba't isa lang po ang ating sinusuri? O, mapagkakamalan tayo, sabi kong ganyan, lalong-lalo na ang mga mamamayan ng Maynila, matatalinong mga tao yan. Mapapansin at mapapansin, namumulitika tayo. Tinanggal po nila, inimpeach nila ang Vice President, wala pong batayan. Kasi po, hindi tungkulin ng House of Representatives na kami ang mag-audit. Ang meron lamang pong karapatang mag-audit na kaisa-isang opisina, ito po yung Commission on Audit.
Kuha.
Eh, congressman lang po kami, hindi man kami auditor, eh, bakit kami magpapasya kami ang mag-audit? Ganyan po ang nangyari. O tingnan po niyo yung ginawa nila sa Pangulong Duterte, walang kasalanan ng Pangulong Duterte. Ang kasalanan niya lang kung maituturing po natin. Nakita po niya yung panganib ng droga. Nakita niya na kapag hindi niya
Sinugpo.
nalabanan ang epekto nitong kumaka, lumalaking problema ng droga, masisira ang pamilya. Mawawasak ang lipunan, wala nang kinabukasan ng ating bansa.
Meron pong namatay. Bakit po may namatay? Eh yung nagsusulong ng, ng mga droga, mga kriminal ito. Wala nang inisip ito kundi makinabang. Pero sisirain nila. Sukat na sirain ang kalagayan ng pamilya. Walang problema sa kanila. Kumita lang sila. Gumagamit ng droga, nagbebenta ng droga, nang bibiktima ng pamilya. Bakit hindi po nila isipin ang nabiktimang mga pamilya ng mga drogista? Bakit po huhusgahan ninyo ang programa ng isang pangulo base sa dami ng namatay? Bakit hindi niyo husgahan sa dami ng pamilya sa milyon-milyong Pilipinong nakinabang doon sa kanyang kampanya sa droga? Dapat ganun po. Tingnan niyo yung nangyayari ngayon, nagkakahati na po tayo ngayon. Paano natin re-resolvehin ang problema ng bansa? Eh kailangan naman po siguro bumoto naman kayo ng taong inaakala ninyong gagawa naman, magtatapat sa inyo. Eh kayo naman po ang may kasalanan eh. Ang gusto niyo yung gumagawa ng pelikula. Paano po ang gagawin natin? Alam po niyo, parang ganito eh, para magkaintindihan po tayo. Tingnan po natin ang Senado. Kumbaga sa niluto, iba-ibang sangkap, iba-ibang sahog. Pinilit po ninyong niluto, kayo pong lahat ang nagluto. Pinilit niyong niluto. Eh kasi po, kung kayo po ay nagluluto ng paksiw, alam po ninyo yung sahog. Alam na alam po ninyo. Sinigang, alam nyo. Mechado, adobo, alam po ninyo.
Kamote Moto si ano yun, di ba?
Pipiliin ninyo yung sahog para maidulot nyo sa pamilya nyo yung tamang putahe na gusto nyo ibigay sa kanila.
Si Shout out Kamote Moto.
Ang ginawa nyo po, pinagsama-sama nyo lang po ang mga sahog at mga sangkap at bigla nyong niluto, kayo po yung nagluto eh.
Kikinig lang tayo.
Pagkatapos, dinilagay po natin sa ating hapagkainan. Sabi nung anak natin, Nay, ano po ba itong niluto nyo? Huwag mo nang itanong kung ano yung luto na yun, basta kainin mo. Mahirap po yun. Mahirap po yun. Sino nagluto? Kayo po, hindi nyo na pinili ang sahog. Madalian, mabilisan. Pakakain nyo ito, hindi nyo naman alam kung anong klase itong lutong ito. Ano po ngayon ang gagawin ni Dante Marcoleta? Bakit po ako nagpipilit? Sa tulong ninyo ay pupunta po ako dyan sa niluto na yan. Pwede po ba gawin nyo na lang akong magic sarap?
Pwede!
Para magka, para magkalasa man lang. At mula po dyan sa lasa na yan, baka po tayo magkaroon ng pag-asa.
Thank you sa mga nag-like. Pa-like po ng live natin.
Pwede po ba? Pwede po? Pwede po? Walang Usapang matino po ito, ha? Dante Marcoleta po, number thirty-eight po sa balota. Madali pong tandaan. Kalibre thirty-eight, madali pong tandaan. Si Senador Bato po, number twenty-two. Kalibre twenty-two lang yun. Paltik lang yun. Ito. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Kailangan po makabalik ako rito. Makakabalik ako rito. Sa tulong ninyo, pagbabalik ko, magkikita-kita tayong lahat. At ang aking mga kaibigan, si Yorme, si Chi, ang inyong magiging mayor at vice mayor at lahat po ng kanyang team. Para sa ganun, pagbabalik ko, kasama ko rin po yung team na nakikita nyo ngayon. Gagawa tayo ng mabuti sa ating bansa. Salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po. Muli po, wag na wag po natin kalimutan i-shade ang number thirty-eight sa hanay ng mga senador. Muli po, palakpakan po natin Senator Rodante Marcoleta!